Sa pila. Patay na, patay na. Plastic. Long. Long na. Long, long na. Dark, dark dark. Dark, okay, dark, dark. Dark. Dito na. Aray! Right. Nice. Dark. Ganon dyan, sa site, sa site, nasa site, try Hindi yung pindot eh? Ayun o Ayun o Ayun o Ayun o Ayun o Ayun ako dito, ako dito <makes> Long Gago Ay, ka mag-push naglamat yeah, tayo counter push, push. So, so, so. soft soft tara natigilan soft top nigeria oh lob <laughs> bakit masalong ako kaya lagi top Jerry kasi <laughs> no. eh, wala ano nagbantay ako doon tapos <laughs> dito nasa, time ano, time na sa ano na sa mid na sa mid ano ba sa pa no last sniklas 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 Long long, long, long

Wait. Lumabas yung donut? Anong flavor? Lumabas yung donut? Matcha. Panga. Pang, uh, yan, yung hmm? salong. Hopper. Yan, yung ting. Yes! <laughs> Yun. Yes! Yeah, Content! Parusaan. Ayun. Walong, da, ako na pa sa. Nakalabas lang noon, <laughs> chat. Nakapuy. Oi, Take, take, take! isa stick. house, house. Long long long, long sa, long sa. House sa house. Long sa. Here yan. Long long long, long na sa long. Isa palikod n'yo. niyo. Isa likod niyo. Likod mo tiks. Ayun na, nandoon na Low yan tiks. Dali. Oh, nasa long na, nasa long tiks, nasa long. Narinig no, Saka, no. Ba't Saka, mo siya. Ay, <laughs> Ay, sinabi ko na sa iyo, Tigsi. Malulugi ka tigs doon kasi sa kanan siya okay. eh. yung baril mo na sa kaliwa. Ano? Oh, Uy, gago! go. Pillar, pillar, last pillar. Teka lang, flashing ako, Cheng. Wag, wag, nandito ako. Dako ka. Sa okay, sabi mo, Oliva. ba? Dito, pa? uh, oh, <laughs> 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 Para sa yung flash oh, na yun. Oh, diba? Oh. Ako, nabulag oh, ba siya? Diba? Oh, diba? Nabulag Hid ba blag siya? Oh, bulag na bulag. Ano masasabi ng mga audience? <laughs> Para sa yung flash na yun. <laughs> Ang laban na to. Ginaya ko si Richard, tanga. Ito na ako, oh Jesus. Malabit. Masabi. Oy, nasa mid na. Mid oh. na, <laughs> mid uh, na, mid na, mid na. House na. ako. Dito dali. Sa Kanina ko pa sinasabi? sabi. Ah. Namatay na ako. Ayun Skin. na relax sa donut. Hahaha. Saku. Nakalusot Ito na, ito <laughs> <laughs> na, ito na. Panoorin niyo. Oh. Tumatakbo, Boom. relax na relax Tara ikaw muna Itong itong malupit Ay yan Zeus jump Zeus Ano yun? Ano naman Tix ikaw muna dyan Sasama ako sa big Ang ko to ng AK to Mid ah Sa mid ay, ito bomba! Dung bomba! ito Bomba! Nasunog ako! Nasunog ako! Atas na! Ito daw bomba charge! Tara na! Dito na! Dito na! ako! Poco! Pwede mo kunin! Investment! Magpanggap ka ka rin ako na! Huwag mo! Ipag mo! Alright! Ipag ka! Ano ito? <laughs> Pinatay! Pinanood mo! Sabi, magpanggap na inerola! Kinaibigan mo Ryan! Lupit na Ramta! Patay dito! Patay dalawa dito! Uh, dark! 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 dark puta! Dark ka? Ray, run dyan ah Planting na right. Right, right, right. dark! Side! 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 Nice, okay, side! na Ray! Ubus na! Wala, wala, na! Wala, na! Batay ko pala Last! Donut! Last! Donut! Dito bomba! Donut! Nako pa! Nako! Wag! Wag! Wag, wag mo labanan! Nako! Sa palapitin mo! Wag! Yes. Yon! Yon! Yes. Flying! Kayo <try> pa! Meron. Wala ka ni Kevin Donut? Oo, oh, wala sa Donut lang ha. Nasa A ni eh. Galing A yun. Oo. Ayan, winnable. May kit kami. CT. 2v2, 2v2. Mista. Nice. 2v1, 2v1. 2v1, 2v1. Pagtulungan nyo. Big box, big box, big box. Okay na. Okay na. May kit ako sa... Nakas mo ko ako, walang pakita slow yan mag Ay, sila, na patay dito ata bomba Oh, planting, oh, planting. Last. Nice charge, nice charge Last slow Last one, last, last one, last low. one, no. po Galing sa snake yun Sa ramp yun Ingat dark, ingat dark, ingat dark sige, sige, ako na nakatingin dark lang, Aku. Atas, atas, atas. House, house, house. one Ako 1B put 1B3, maging hero ka. Last round na 'yan. Maging hero ka. Ulo ah. Oh, no, oh, no. Uy, baba mo. ah. Baka ko lang switch dito. No, wala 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 wala. Deadpool, deadpool. House. Oh, yo. Quiet, God of Light mo pa yung binigay God of Light mo Binigay mo ano na yan, Chow Hindi na may tapo ng AP